Tuwing tag-ulan, problema lagi ng mga taga Metro Manila ang matinding pagbaha. Isinisisi po ito ng M M D A sa mga basurang bumabara sa mga kanal. Balitang hatid ni Pia Arcangel.
Noon pa man, marami ng lagusan ng tubig sa Metro Manila ang itinuturing na barado, kabilang ang ilang ilog at mga estero na may mga istruktura. Ang ilang kanal naman na barahan ng mga basura tulad sa lugar na ito sa Santa Cruz, Maynila. Kaya raw pala umabot sa hanggang bewang ang baha.
Yun talaga sa trabaho namin, sa basura talaga eh. Parami na parami.
Hindi nababawasan.
<laughs> Hindi ko, lalo na dagdagan, no.
Kung tutuusin, all year round na ang buwan-buwang declogging operations ng M M D A, pero laging may basura nakukuha.
Actually, naglinis na ho kami dito nung pang summertime. Pero nung mula nung last June fifteen, June sixteen, naglinis na rin po tayo rito. Ah, dalawang, ang dalawa hanggang tatlong dump truck po ng mga basura at mga buwabuhangin, bato ang ating pong nakuha.
Minsan umaabot sa hanggang tatlong truck ng basura ang nakokolekta nila mula sa mga kanal. Paulit-ulit ang paalala ng mga otoridad, huwag basta-basta itatapon ng basura sa kalsada dahil ito ang nagbabara sa mga estero at kalaunan nagdudulot ng matinding pagbaha. Pati sa Barangay Santo Domingo sa Quezon City na inabot din ng matinding baha na ipon ng basurang galing sa mga estero at imburnal. Kaya ang ilang residente na madalas binabaha, may pakiusap na rin.
Sana itapon niyo ang tamang mga basurahan sa sana hindi po kami basa bahain.
Pia Arcangel, G M A News.